Hello! Ayan, dito tayo sa labas. Dito tayo magpiprito ng ating paborito na isda. So, dito talaga ako nagluluto sa labas kasi nangangamoy kapag sa loob ng bahay. So, mas okay na kapag dito. Kaya, meron ako nitong ano. Wait lang. Orig ang ating disposable. Not disposable, ano, itong ating ano, lutuan. O, di ba? Pwede siyang dalhin kahit saan. Punta ka sa gilid ng dagat. So, pwede natin dalhin yan. So, may nabili nga tayo nito. Ayan, oh. Mackerel. So, ipa-fried natin siya. Gusto ko kasi siya yung ano, yung crunchy. So, heat up lang natin yan. And syempre, meron tayo ditong tuyo. Ayan, oh. Ayan. Na-order ko siya ano, online. Ang liliit. Sobra, oh. Tingnan niyo naman kung gaano siya kaliit. Sobrang liliit. Ayan, oh. $10 yung ganitong isang ganyan. Siguro mga nasa ano to, equivalent sa peso, 300 something peso. O, diba? Kaliliit, ganyan. Pero, gusto natin ng tuyo, kaya ayan. Dito kami nagluluto ng tuyo sa labas. Kasi pag sa loob nga ng bahay nangangamoy. And syempre, yung sila dito, ayaw nila ng amoy ng ganito. Mabaho daw, mabaho. Oo nga naman. Pero tayo, nasanay na. So, ayan, gagawin natin. I-close muna natin kasi nangangamoy siya talaga. Iba kasi yung ano, yung sa Philippines, yung talagang fresh na tuyo kasi ano siya, hindi siya ganun ka ano, katindi yung amoy niya. Ito, ayan. Painitin lang natin ng konti. Ayan, mainit na yan. Tingnan naman, nabili ko siya kahapon, ang laki. O, diba? Ika-crunchy natin. Gusto ko kasi siya crunchy. Tapos meron tayong sausawan na ano, na toyo, na may kalamansi. Dahil yung ating kalamansi is may mga bunga. So, ganun gagawin natin. Ayan. At dito tayo sa may ano, swimming pool. Kasi, wala masyadong ano, ang kapitbahay namin nandyan. Ayan. Hindi naman nila maamoy yan. Kasi yung hangin parang pupunta dito sa other side. O, diba? Tingnan nga natin yung ano. Pakita ko sa inyo pa yung ano, aming kapitbahay. Kapitbahay na maingay. Ayan. Ang aming mga kapitbahay, ayan. Oh, ayan. Diba? Ang pagitan lang namin, ano, kukunti lang. Ang aming mga hedges is lumalaki na rin. Kailangan na siyang maputol. After this month. Kasi after this month is spring na. So, pwede na natin itaas pati itong ating, ito, trapal. Ayan, dyan ako sa kabilang sulok. <laughs> O, diba? Ayan. Ooh. Crunchy. O, diba?